Ba't itong akin maliwanag, oh?
Ito ang lookout.
Oo. Liwanag nga sa'yo.
O, halika na.
Say hi!
Bago.
Oh.
Oh.
Akala mo, oh.
Ang dilim.
Oh.
Hindi kayo nakikita.
Kala mo nang totoo. Sige na, stolen!
Oh, one, two, three.
Say hi, Titong Pangit!
Ah, tingin!
O, tingin ka naman.
Tingin ka naman.
Peke lang yung ganyan na hawak.
Ayan. Ay.
Oh.
Mukhang mauli.
<laughs>
Mukhang mauli.
Kapogi!
Ay! Hello guys, ang ganda diba?
Oh, kapogi kaya eh,
Para sa Baguio.
Kami sa taas.
oh.
Mukhang mau.
Oo nga, parang nasa Baguio lalo na dun, oh. Dun, oh.
Madilim yung iyong Isra. Ba't yung sa akin hindi?
Maganda yung Samsung.
Oo nga.
Si Mamita and si Mami. At yung dalawang batang makulit.
Oh, pa, pa, pa. O, kuha ulit tayo. Pakuha ulit tayo dito.
Ako na.
Oh, kuna yun. Halika.
Ah, tayong dalawa, no?
Emma, halika. Kami
Kayo,
Ah, tayo naman ng
apat.
si, silang dalawa na.
dalawa, tayo naman ng dalawa.
Hi guys, so we're here sa Whangarei Falls. Yan. Sila Mamita from Auckland sila. Hmm. Dito kami sa Whangarei. So, nakat yung video kanina and ito siya guys. Whangarei Falls. Si Tito. Mga may dami ko doon. Meron bridge doon. Tapos doon kami may photo um, two years ago.
Dito na lang sir, makikita natin.
Dangerous drop off. Hi ka nga. Kanina. Yung itsura niya from the side, nakakatakot siya. Oh my God.
Ano malaman?
Paano pag nalaglag yung phone ko dito? Dala ko ba
Malaki tubig kahapon, tingnan mo. Umabot dito.
Bilis! Usog! Si Uncle yung nasa harap ko. Si Popsy. Okay. Ito tayo sa kabilang side. Tapos bababa tayo dun sa baba doon. Diba doon? Akyat tayo there. Say hi, Daddy.
Ba- bago pa yung iPad mo nung napunta tayo dito ah.
Yeah. Yung iPad ko, wala na. Sira-sira na. We're going up the stairs na, guys. Yeah. So, mamaya ulit tayo pag nasa baba na. Bye-bye! Ito yung itsura niya from baba, guys.
Go!
Yan, guys.
Laka tito, Pilipino yun eh. <laughs> Tara doon sa kabila. Mas maganda doon, oh. Mas maganda doon sa kabila. Ganda ng falls doon. Sa Pilipinas yan, pwede ka na maligo, pero dito hindi ka pwede maligo.
Parang mas okay doon.
Hanggang tanaw ka lang. Oh my God. Oh my God, that's my baby. Caroline is my my divine. Hello guys. Tayo na. Ayun. Kaka, pabalik na kami, pauwi na. Inakyat namin yung <laughs> pabalik. Tang ina, kahingal. Pero okay lang, masaya naman. Tsaka, para mabawas-bawasan na yung taba ko. Since sobrang taba ko na. <laughs> Pero yun nga. Saya naman siya. Makikita nyo na lang yung mga pictures. Mamaya, i-slideshow ko siya dyan. And, yung mga boomerang ko sa ano, sa Instagram. Sasama ko din dito para ma- medyo mahaba-haba. Hindi siya gano'ng maikli. Yun lang guys. Bye-bye. Bye-bye. Mwah.
Prince the producer.